Ang mga shoot ay merong one thousand pesos! Yes na.
Ilan ba shoot gusto mo, te?
Yan ah.
Go!
Sumabit eh, ulit yun! Ulit yun ang...
Hey guys, nandito tayo ngayon sa Sky Ranch. Magsushooting tayo. Ang mga shoot ay merong one thousand pesos! Yes, simulan na natin. Let's go! Sino mauna? Sino mauna?
Kasali ba ako?
Oo, sali ka.
Oo.
Kasali ako?
Oo.
O sige.
Ikaw muna.
Uy, kasali rin ako rito ah.
Ako na.
Oo, sali ka dyan. Ikaw muna.
Okay. Game.
Well, alam kong kaya mo yan.
Hindi, ano natin?
Ilan ba shoot gusto mo, te?
Yan ah. Game.
Joel, unang titira. Pare, zero point five mo. Wait lang, bes.
Game.
Go!
Sumabit eh, ulit yun! Ulit yun ang tayo ng palaro nyo. Ulit, ulit, ulit. Oh, <laughs> ulit sumabit.
Yan. First ball.
Game ball.
Next, next. Bon, kaya mo yan, Bon.
Yun. Parang N B I ah.
N B I.
Ikaw, Jeff! Jeff!
Next, next, next.
O, pakilala mo na, pakilala. Shout out.
Jeff nga pala ng Pali.
Pare.
<laughs>
Ayun o! Yan.
Sino next? Sino next?
Next, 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 next.
Don, harap dito, Don.
Don.
Next ako, next.
Next.
Oh!
Ah, next, next.
Oh!
Don, dito ka, Dong.
Next, next, next.
Dong. Si Tutong muna, Tutong. Yeah.
Dong, please dong.
Tira we, tira we.
Saba, saba, saba. Saba.
Ikaw na.
Next, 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 next.
Next, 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 next. Next.
Si Ray, si Ray, si Ray.
Uy.
Next. Kay Arman.
Next. Game.
Hey!
Next. Putang ina.
Atak, atak. Hey!
Ikaw dyan. Putang ina, wala na.
Ay, ako last.
Ay, ako, sige, tira ako, tira.
Ay, ikaw last. Ikaw, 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 man. Si Dre, si Dre, si Dre naman, guys.
Ako tira.
Ako man, Dre, Dre, last ako, Dre, last.
Sige.
Putang ina, walang nanalo! Mga bobo!